Galit ang aking pamilya tuwing ibinabahagi ko ang lihim na ito sa edad na 85. Ang lahat ng itinuro sa atin tungkol sa pagtanda ay isang malaking kasinungalingan. Habang maraming taong nasa 60 taong gulang ang nakakaramdam ng pagod at panghihina, ako sa 85 ay mas masigla pa kaysa sa maraming 30 gulang. Bakit walang nagsabi sa iyo na pwedeng tumanda ng malakas at puno ng sigla? Gusto ba nilang maniwala ka na normal lang ang manghina habang tumatanda? Ang aking ibabahagi ay maaaring ikagulat ng buong pamilya mo. Ngunit kung makikinig ka hanggang dulo, malalaman mo ang 5 sikreto na kayang baguhin ang iyong buhay sa loob lamang ng 7 araw. Libre ito, simple, at maaari mong simulan agad ngayon. Ngunit mag-ingat, maaaring magbago ang lahat magpakailanman. Ako si Miguel, 85 taong gulang, at ipapakita ko sa iyo na ang edad ay isa lamang numero. Marahil iniisip mo, paano nga ba ito posible? Ang sagot ay nasa isang bagay na napakasimple na aking nadiskubre ilang taon na ang nakalipas. Isang bagay na salungat sa lahat ng itinuro sa atin tungkol sa pagtanda. Sa loob ng mga dekada, naniwala ako na ang pagtanda ay nangangahulugan ng panghihina, pagkakasakit, at pagdepende sa iba. Ngunit nalaman ko na ito'y isa sa pinakamalalaking kasinungalingang isinaksak sa atin. Ang pagtanda ay maaaring maging pinakamasaganang panahon ng ating buhay. Noong ako'y 80 taong gulang, ako'y pagod, walang sigla, at maraming iniinom na gamot. Pakiramdam ko ay patapos na ang aking buhay at tila normal lang ang sumuko. Hanggang isang araw, habang nakatanaw ako sa bintana, nakita ko ang isang daang taong gulang na punong namumukadkad at buhay na buhay. Naisip ko, kung ang punong ito ay kayang mamulaklak sa ganitong edad, bakit ako hindi? Doon nagsimula ang pagbabago sa aking buhay. Nagpasya akong tuklasin ang lihim sa pagtandang may sigla. Ang mamulaklak, hindi ang malanta. Nagsimula akong magsaliksik at makipag-usap sa matatandang may malusog at masiglang pamumuhay. Nalaman kong may 5 simpleng gawain tuwing umaga na kayang baguhin ang buhay ng sinuman. Hindi ito tungkol sa mahal na gamot o komplikadong paggamot. Ito'y mga bagay na kayang gawin kahit ng bata, ngunit may kapangyarihang baguhin ang pakiramdam mo sa buong araw. At ang pinakamaganda, libre at likas ang mga ito. Alam mo ba na may uri ng tubig na kayang gisingin ang iyong katawan?
Hindi ito karaniwang tubig, ngunit hindi rin ito milagroso o mahal. Ito'y maligamgam na tubig na may kaunting natural na asin at ilang patak ng kalamansi. Iniinom ko ito tuwing umaga, bago pa magsepilyo. Sa loob ng 2 linggo, lubos ang naging pagbabago sa aking enerhiya. Parang nagigising ang bawat selula ng aking katawan. Ang ikalawang gawain ay mas magugulat ka pa. Araw-araw, lumalabas ako para maarawan ng 15 minuto ng walang salamin sa mata. Hindi para magpa-tan, kundi para tumanggap ng likas na liwanag sa mata. Tila simpleng bagay, ngunit ang liwanag sa umaga ay tumutulong sa pag-ayos ng ating panloob na orasan. Mas maayos ang tulog ko, mas magaan ang pakiramdam at puno ako ng sigla. Nakakamangha kung paanong ang isang simpleng gawain ay may ganitong lakas. Ang ikatlong gawain ay tinatawag kong ehersisyo para sa utak. Araw-araw, gumagawa ako ng simpleng pagsasanay para sa memorya at pag-iisip. Nagbibilang ako mula 100 pababa, minememorya ang listahan ng bibilhin o ini-imagine ng malinaw ang isang lugar na nais kong puntahan. 10 minuto lang, ngunit nananatiling matalim ang aking isip. Sa edad na 85, mas malinaw pa ang memorya ko kaysa sa maraming kabataan. Ang ikaapat na gawain ay banayad na paggalaw. Hindi ito tungkol sa gym o mabibigat na ehersisyo. Ito'y mga simpleng pag-unat, mabagal na paggalaw para gisingin ang katawan. Itaas ang mga braso, igalaw ang leeg, iikot ang mga binti. Parang kinakausap mo ang bawat bahagi ng iyong katawan. Sa 10 minuto, handa na akong harapin ang anumang hamon ng araw. Ang ikalimang at huling gawain ay ang espesyal na almusal. Hindi ako kumakain ng tinapay, asukal o anumang na proseso. Ang kinakain ko ay itlog, prutas, o minsan ay shake na may gatas at saging. Ang sikreto ay simula ng araw na may protina, hindi walang lamang carbohydrates. Dahil dito, tuloy-tuloy ang lakas ko hanggang tanghali. Hindi ko na naranasan ang panghihina o hilo tuwing mid-morning. Marahil iniisip mo ngayon, totoo ba talaga ito? Hayaan mong ikwento ko ang tungkol sa kaibigan kong si Ricardo, 76 na taong gulang. Matagal na siyang hirap sa pagtulog, palaging pagod at walang gana. Nang malaman niya ang mga gawaing ito, nagsimula siya sa espesyal na tubig lamang. Sa loob ng isang linggo, mas maganda na ang kanyang tulog. Sa loob ng isang buwan, para siyang ibang tao, puno ng lakas at sigla. Mayroon ding kapitbahay kong si Carmen, 81 taong gulang.
Hirap siyang umakyat ng hagdan at palaging masakit ang mga binti. Nagsimula siya sa banayad na paggalaw, 5 minuto lang bawat araw. Pagkalipas ng ilang linggo, nakaakyat siya ng hagdan ng mag-isa sa unang pagkakataon sa matagal na panahon. Ngayon, naglalakad siya sa paligid, nag-aalaga ng hardin, at naglalaro kasama ang mga apo sa tuhod. Hindi makapaniwala ang pamilya niya sa pagbabago. Hindi ito mga bihirang kaso o piling tao lamang. Sila'y mga karaniwang tao na tumangging maniwala na ang pagtanda ay katumbas ng pagbagsak. Ang natuklasan ko, may kakayahan ang ating katawan na muling sumigla. Ngunit kailangan nating ibigay ang tamang kondisyon at tamang pag-uudyok. Ang limang gawaing ito ay parang mga susi na bumubukas ng mga pinto sa ating kalooban. Mga pintong hindi alam ng marami na meron sila. Ang unang susi ay ang may kamalayang pag-inom ng tubig sa paggising. Habang tayo'y natutulog, ang katawan ay abala sa pag-aayos at paglilinis ng sarili. Sa paggising, kailangan nito ng tubig upang alisin ang mga lason na naipon sa gabi. Ngunit hindi basta-bastang tubig, kundi maligamgam para dahan-dahang gisingin ang sistema. Ang natural na asin ay nagbibigay ng mahahalagang mineral na nawala habang natutulog. Ang kalamansi naman ay tumutulong sa paglinis ng tiyan at paggising ng panunaw. Ang ikalawang susi ay ang likas na liwanag na pumapasok sa ating mga mata. Ang ating mga mata ay hindi lang para makita. Ginagabayan din nito ang ating mga hormone. Ang liwanag ng umaga ay nagsasabi sa katawan na panahon na upang lumikha ng enerhiya. Inaayos nito ang produksyon ng melatonin, ang hormone na nagdadala ng antok sa gabi. 15 minutong sikat ng araw sa umaga ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang suplemento. Ito ay natural na gamot, libre at laging nandyan para sa atin. Ang ikatlong susi ay ang pananatiling aktibo at hinahamon ang isipan. Maraming naniniwala na nawawala ang memorya habang tumatanda. Ngunit ang utak ay parang kalamnan. Lalo natin itong ginagamit, lalo itong lumalakas. Ang mga ehersisyo sa pag-iisip ay lumilikha ng bagong koneksyon sa pagitan ng mga neuron. Parang paggawa ito ng bagong daan sa ating isipan. Sa paglipas ng panahon, mas maayos ang daloy ng kaisipan at tumitibay ang alaala.
Ang ikaapat na susi ay ang banayad at may kamalayang paggalaw. Hindi ginawa ang katawan upang manatiling nakaupo kahit sa katandaan. Ngunit hindi rin kailangan ng mabigat at nakakapagod na ehersisyo. Ang banayad na paggalaw ay gumigising sa sirkulasyon at nagpapadulas sa mga kasukasuan. Parang paglalagay ng langis sa makinang matagal nang hindi gumagana, nagiging maayos ang lahat. Ilang minutong galaw ay mas mahalaga pa kaysa sa maraming gamot. Ang ikalimang susi ay ang pagpapalusog ng katawan gamit ang tunay na pagkain. Ang almusal ang pinakamahalagang pagkain sa buong araw. Ito ang nagbibigay takda ng ating sigla hanggang tanghali. Ang dekalidad na protina, gaya ng itlog, ay nagbibigay ng matatag at pangmatagalang lakas. Ang prutas naman ay nagdadala ng bitamina at natural na hibla. Ang pag-iwas sa asukal at naprosesong pagkain ay kalahating hakbang na patungo sa kalusugan. Maaaring iniisip mo, bakit walang nagsabi nito sa akin noon pa? Ang katotohanan ay nabubuhay tayo sa lipunang kumikita sa pagkakasakit ng tao. Itinuro sa atin na ang pagtanda ay kahulugan ng gamot at ospital. Ngunit may mga kultura sa mundo na ang mga taong 90 taong gulang ay masigla pa rin. Sinusunod nila ang mga prinsipyong simple at likas tulad ng mga ibinahagi ko ngayon. Ang kaibahan, hindi nila nakalimutan ang sinaunang mga sikreto ng buhay. Nang simulan ko ang mga gawaing ito, dahan-dahan, ngunit tuloy-tuloy ang mga pagbabago. Sa unang linggo, gumanda ang aking tulog. Sa ikalawang linggo, naramdaman kong mas may sigla ako buong araw. Sa loob ng isang buwan, halos nawala ang sakit sa aking likod. Sa loob ng 3 buwan, itinigil ko ang lahat ng iniinom kong gamot. Ngayon, makalipas ang 2 taon, mas bata pa ang pakiramdam ko kaysa noong ako'y 70 taong gulang. Ang pinakamahalagang aral, ang edad ay isa lamang bilang. Ang pakiramdam natin ay nakadepende sa ating mga araw-araw na pagpili. Maaari tayong mamili kung aalagaan ba natin ang ating katawan o hahayaan na lang ito. Maaari tayong pumili kung kikilos ba tayo o mananatiling walang galaw. Maaari tayong pumili kung palalaguin ba natin ang ating isipan o pababayaan itong kalawangin. Ang pagpili ay laging nasa atin, anuman ang ating edad. Maraming nagtatanong sa akin kung huli na ba para magsimula. Ang sagot ko ay laging pareho. Ang pinakamainam na panahon para magtanim ng puno ay 20 taon na ang nakaraan. Ang pangalawang pinakamainam na panahon ay ngayon. Hindi mahalaga kung ikaw ay 60, 70, 80 o 90 taong gulang.
May kakayahan pa rin ang iyong katawan na magpagaling at bumangon. Kailangan mo lang ibigay ang tamang kalagayan at mangyayari ang himala. Naalala ko noong ibinahagi ko ang mga gawaing ito sa aking anak na babae. Tumawa siya at sinabing, "Tatay, nag-iimbento ka lang niyan." Ngunit nang makita niya akong naglalakad ng 5 kilometro nang hindi napapagod, nang makita niya akong umaakyat ng hagdanan habang may bitbit, nang makita niya akong nagtuturo ng gitara na may pasensya at sigla, tumigil siya sa pagtawa at sinimulan niyang gawin ang mga bagay na iyon. Ngayon, may tanong ako para sa iyo na nanonood ngayon. Alam mo ba na ang mga taong nanonood ng video tungkol sa kalusugan ngunit hindi nagsusubscribe ay may 90% mas mataas na tsansang makalimutang uminom ng tubig ngayon? Totoo ito. Pinatutunayan ng agham na ang pagsali sa mga edukasyonal na channel ay nagpapagana sa bahagi ng utak na konektado sa mabubuting gawi. Kaya kung ayaw mong maging dehydrated, pindutin mo na ang subscribe. Sa totoo lang, ang kaalaman ay may halaga lamang kapag ito ay isinasagawa. Maari kang manood ng libong video tungkol sa kalusugan, pero kung wala kang gagawin, parang may sasakyan ka, ngunit hindi mo naman minamaneho. Ang tunay na pagbabago ay nagsisimula kapag nilalampasan natin ang ating kinagawian. Kapag napagtanto nating karapat-dapat tayo sa mas masaganang buhay at hindi kailanman huli para magsimula. Kung nakarating ka rito, ibig sabihin may bahagi sa loob mo na nais magbago. Ang bahaging iyon ay ang iyong panloob na karunungan na nagsasabing kaya mo pa. Ito ang bumubulong na hindi normal ang maramdamang matanda sa edad na 60, 70 o 80. Sinasabi nitong karapat-dapat kang mabuhay ng may sigla at layunin. Pakinggan mo ang tinig na iyon dahil tama siya. Maaari kang mamulaklak sa anumang edad. Hindi mo kailangang simulan agad ang limang gawi ng sabay-sabay. Maaaring mahirap ito at agad mong sukuan. Pumili ng isa lang para simulan bukas. Maaaring ito ang espesyal na tubig sa paggising, ang 15 minutong sikat ng araw, ang banayad na paggalaw o ang mental na ehersisyo. Ang mahalaga ay magsimula, gumawa ng unang hakbang. Kapag pinili mo na ang iyong unang gawain, gawin ito sa loob ng 7 araw. Huwag mo agad husgahan ang resulta. Maging mahinahon sa sarili.
Sa ikapitong araw, huminto ka at pansinin kung ano ang iyong nararamdaman. Tingnan mo ang iyong sigla, tulog, mood, at mga pananakit. Sigurado akong makakaramdam ka ng positibong pagbabago. At ito ang mag-uudyok sa iyo upang ipagpatuloy pa at idagdag ang iba pang mga gawain. Pagkatapos ng 7 araw, bumalik ka rito sa mga komento at ibahagi ang iyong karanasan. Sabihin mo kung aling gawain ang pinili mo at kung ano ang epekto nito sa iyo. Ang iyong kwento ay maaaring maging inspirasyon sa iba para magsimula rin. Maaaring ito ang tulak na hinihintay nila. Kapag ibinahagi natin ang ating paglalakbay, mas madali at mas masaya ito. Mas malakas tayo kapag tayo'y magkasama. Kung may kilala kang nangangailangan marinig ang mensaheng ito, ibahagi mo ang video. Maaaring ito'y ama, ina, lolo, lola, o kaibigan. Maaaring sila'y nawawalan ng pag-asa at iniisip na huli na ang lahat. Ipakita mo sa kanila na hindi pa huli ang lahat upang magsimulang muli. Na ang edad ay maaaring maging biyaya, hindi hadlang, na maaari tayong tumanda ng namumukadkad, hindi nalalanta. Tandaan mo, hindi ikaw ay biktima ng iyong edad. Ikaw ang may akda ng iyong kwento, ang direktor ng iyong buhay. Bawat umaga ay bagong pagkakataon upang pumili ng mas mabuti. Bawat araw ay isang paanyaya upang alagaan ang iyong katawan at isipan. May kapangyarihan kang baguhin ang iyong buhay kahit anong edad mo. Nasa iyo ang kapangyarihang iyon, naghihintay lang na gamitin mo. Sa edad na 85, natuklasan kong ang buhay ay maaari pang maging mas kapanapanabik, na bawat araw ay maaaring maging isang bagong pakikipagsapalaran, na maaari pa akong matuto ng bagong bagay at gawin ang mga hindi ko pa nagagawa, na maaari akong maging huwaran sa aking mga anak at apo, na maaari rin akong tumulong sa iba upang matuklasan ito. At lahat ng ito ay nagsimula sa 5 simpleng gawain. Ang mga gawaing ito ay hindi lamang para sa pisikal na kalusugan. Binabago nila ang ating pagtingin sa sarili, ang ating kumpiyansa, ang ating layunin sa buhay. Kapag magaan ang ating pakiramdam sa ating katawan, lumalakas din ang ating isipan. Kapag may sigla tayo, gusto nating gumawa pa ng mas marami, makipagkilala sa iba. Kapag inaalagaan natin ang ating sarili, mas nirerespeto natin ang ating pagkatao at pati ang respeto ng iba'y dumarating. Ito'y isang positibong siklo na kusa nang umiikot. Nais kong tapusin ito sa pagsasabing, binago ng video na ito ang iyong buhay sa mismong sandaling pinili mong panoorin ito.
Dahil ngayon, alam mo nang may ibang daan. Alam mong hindi mo kailangang tanggapin ang paghina bilang tadhana. Alam mong maaari mong kontrolin ang iyong kalusugan at buhay. Ang kaalaman na nakuha mo rito ay hindi matutumbasan. Ang susunod na hakbang ay ang paglalagay nito sa gawa. Kung ang mensaheng ito ay tumimo sa iyong puso, mag-iwan ka ng like. Ibig sabihin ay naabot kita sa tamang sandali. At isulat sa mga komento, alin sa limang gawain ang sisimulan mo bukas? Ang espesyal na tubig? Ang araw sa umaga? Ang mental na ehersisyo? Ang banayad na galaw? Ang masustansyang almusal? Ang iyong sagot ay maaaring maging inspirasyon ng iba upang sila man ay magsimula. Maraming salamat sa paglalaan ng oras upang makarating sa dulo ng pag-uusap na ito. Tandaan, ang pagtanda ay isang pribilehiyong hindi lahat ay natatamasa. Gawin mong pagdiriwang ang pribilehiyong ito, hindi isang panghihinayang. Alagaan mo ang iyong sarili ng may pagmamahal. Tratuhin mo ang iyong katawan bilang templo at huwag na huwag mong kalilimutan, maaari kang mamulaklak, anuman ang iyong edad.